Yan mga idol.
Mga kaidol, so susunugin na namin yan mga kaidol.
So mga kaidol, umpisahan natin sunugin ito mga kaidol, no?
Ikaw sumunog tol, orasyonan mo muna tol bago sunugin tol.
Oh. So, bago tayo uh, mag-umpisang magsunog dyan mga kaidol, so sunugin, ah, mag-orasyon muna tayo, no? Para hindi makatakas yung ah, masamang kaluluwa. Ayan, ayan,
Yung buntis tol.
So, nasa loob ng bahay na nanay. So, dapat, dapat ito tol, ano, ano. So, tayong dalawa yung, tayo yung mag, mag-orasyon tol.
Yan yung ulo mga kaidol. Pinawag ko yung ulo.
Tayo yung mag-orasyon.
Ayan lang, raka.
So,
Tapos sunugin natin ito.
so bago natin sunugin mga kaidol, no? Ay, orasyonan po namin ni Efraim ng ano, ah, para masafety yung uh, masafety yung ano.
Doon. Ano yun tol?
So, umpisa na natin mga tol, no? So, kailangan natin bago natin ano mga kaidol, para sigurado tayo mas hindi na siya makakatakas, ay lalagyan po natin ng ano, asin. So, yung asin mga kaidol, no? May halo na po itong ano.
Kumain ka ng holy water tol.
Oo. So, lalagyan din natin ng asin mga tol, no? Para mas ano.
Yan mga idol.
Yan mga kaidol. Yan. Wala yan, kawala. Yan. Oh, musagit mo na tol, musagit mo na tol. Kaya nasakitan mo na tol, masakitan mo na. Awa na, masunog na ron. Awa, musagit na ron. Paalam sa'yo. Ay, awa, oh no. Isog yun tol, oh.
Ito. Hindi yan makatakas yan.
Ito na tol. Kasi matakas mo.
Huwag mo na. Bunutin mo. Bunutin mo.
Alam sa'yo, tik-tik ka. Mani, abog na mo naman ang abog tol. Ang isa tol ba, nakatakas tol ba tol?
Yun ang, yun ang mas delikado. Kasi hindi natin alam kung ano ang iniisip nila mga mga tol. So, kailangan natin mag-ingat, no?
Ah, yung, yung mga paligid.
So, lumalaki na yung apoy, oh.
Hmm. Yung, yung paligid para yung mga idol, no, ah, success yung meron tayong nakuhang isa sa kanila, no. Yung tik-tik yung nakuha natin, yung mataas ang dila. Desisyon na natin yung mga ganyan elemento mga idol kasi hindi na yan magbabago yung mga ganyan klaseng elemento. Yan o, yan o. Yan o. So yung mga ka-idol, no, sobrang ano ng amoy niya, sobrang nakaka, sobrang sangsang ng amoy ng nasunog na.
Yun yung mga kaidol. Masangsang yung amoy ng isang masamang ano.
Kapaho eh. Wala kasi pag-asa magbago yung mga tik-tik mga ka-idol. Ah. Buti na lang marami pa tayong tirang ano no, tirang tubig sa balon.
So yan mga kaidol. Hindi kagaya ng uh, hindi kagaya ng mga bandido mga kaidol ay posible pang magbago. So, uh, ang mga ganyang bagay ay kailangan talagang tapusin na mga ganyang mga elemento.
Kailangan na sana yun.
So, yung kasama ng isang tiktik mga kaidol ay ano,
Hindi kayo magtawag ng kasamahan yun, tol.
yun, yun rin ang nasa isip ko.
Hmm?
Yun rin ang nasa isip ko.
Baka bumalik na dito ba? Kailangan natin maging alerto.
So, ito ngayon yung pagkakataon mga kaidol na dapat
Kailangan natin maging bukas sa bukas, kailangan natin maging handa mga ka-idol kasi alam namin gaganti ang mga kasamahan niya. So, sana naman wag kasi talagang marami ang kanilang mga lahi, no?
sa mga ganyang bagay mga tol, no? So, kailangan namin kailangan namin um, humanda, uh, makapaghanda palagi ni Efraim, no?
Ngayon pa lang kinakabahan ako mga ka-idol, no, sa mga nangyari. Kasi kailangan na yung sunugin.
At saka sa aming pamilya. Kasi yung mga ganon mga kaidol ay uh, gagan, uh, posibleng gaganti sila.
Yung mga bahay dito mga mga kapitbahay mga
So, Dapat maging alerto na rin kami mga tol, no? So, ito yung unang pagkakataon namin ni Efraim na nakapatay ng uh, isang tiktik.
Wala ang konti ba?
So ito yung pagkakataon, no?
Ito to.
Yung mga aso mga kaidol, ano, kumakalkal.
Tara, para ka sa sulod ito. Tara, tara.
Ito na. So yan mga kaidol, no? Wala na mga kaidol.
Galing pa kami kanina sa bundok ng kagano para kumuha ng holy water pagdating dito. Kasi ito sila nanay kasi sabi nila, ah, mayroon ng mga ano kayo na rito mga ano, sa mga elemento na.
So buti na lang mga kaidol, no? Uh, buti na lang uh, uh, naabutan namin yung nanay at tatay namin dito, no?
Nauna sila dito sa atin tulo.
Kasi uh, uh, naabutan kasi kami ng gabi mga kaidol kasi kumuha kami ng bagakay at saka yung tubig sa balon.
Ah, uh, elemento na dito namin.
Tsaka yun ang sinabi sa amin ni nanay. So mabuti na lang ano, nakaabot kami. So
Sila sila ka sila sila ka.
kailangan namin bantayan dito mga kaidol, no? Kasi uh, yung nanay at tatay namin ay mga matatanda na.
Wala na yung tali mo.
So yan mga kaidol, no?
Sila sila muna kami dito mga kadilo. Kasi ko lahat.
Kailangan tignan yung paligid. So masid-masid muna kami dito. Kasi
Kaya kayo holy water mga idol. Yan.
Yan mga tol, no? Uh, nanibago kami sa uh, ganitong pangyayari, no? Dahil uh, yung sanay kasi namin ni Ephraim, doon kami nano sa mga bandido. So yung mga naitago namin na orasyon na pang uh, laban sa mga uh, masamang elemento ay nagamit na namin ngayon ni Ephraim. So yung mga orasyon na yung mga kaidol ay hindi yun pwede gamitin sa mga bandido. Para lang yun sa mga ano. Saka daming bawal sa ano doon mga kaidol, no?
Yung mga kaidol, no, ha.
So,
Ulitin ko yung sinabi ng kapatid ko, no, na yung mga orasyon na tinatago namin ng kapatid ko, matagal na yung alam namin, pero hindi yun pwede sa mga tao lang mga kaidol, no? Yun ang mga orasyon na para sa mga elemento na hindi natin nakikita sa gabi, no.
oh,
So hindi yun para sa mga tao, hindi yun tumatalab sa mga bandido, kaya ngayon lang yung lumalabas kasi yun ang mga uh, mabisang orasyon tungkol uh, dahil uh, sa mga uh, ganyan, no, kasi yun yung turo ng tatay at lolo namin sa amin.
hindi.
So mabuti at tumalab naman sa kanila, no, lalo na sa tubig sa balon na mahiwaga, no, talagang talagang sobrang epektibo.
So wala namang ano.
Nilagyan din namin to ng halong holy water mga kaidol.
So pinagtaka ko lang ngayon tol kasi may hindi natin nakuha yung isa yung kasi ay yun mga mga tol, no?
Yung isa ba? Yan, no? Yung kapitbahay to, no? Tingnan mo yung kapitbahay to, naghahanap din sa mga aswang to.
Uh,
Yan, no? May ilaw, may nag-iilaw.
so yan mga kaidol, no? So baka so baka magtaka kayo dito na ah uh, naging naging alerto yung mga tao dito mga tol, no?
Marami kasi mga aswang ngayon dito mga kaidol, no, na na palibot-libot. Yan, no?
Kasi yung mga ano dito mga tao ay kasi nabalitaan nila yung um, may ano na rin dito.
Sinabihan namin yan kahapon. Yan, no, naghahanap. Pati yung mga tanod, tol.
So yung mga barangay tanod dito mga kaidol, no, naging alerto na rin. So pati kami ni Ephraim mga tol ay uh, tumutulong na rin kami sa kanila, no. So halos uh, wala na kaming maayos na tulog sa pagbabantay, no, kasi uh, matatanda na yung
Marami yung ano dito, tol, mga kulto, aswang.
o matatanda na yung nanay tatay namin. So wala na silang laban mga tol, no. So yung tatay pa rin namin ay may iniinda pang sakit. So kailangan namin protektahan yung pamilya namin.
So yun mga kaidol, no?
So yung babae mga tol, no, ay o andun sa ano sa loob ng bahay ni nanay kasi hindi namin hindi namin pinalabas ni Ephraim para na rin sa kanyang ano.
Natutulog na yung babae mga kaidol, na P F T ng nanay. Ano siya? Ano, may mga may nangahanap din sa mga aswang. Sabi namin yung mga kapitbahay ng nanay.
So wag na rin wag na namin yung ibalik sa ano sa kanilang tinitirhan kasi sobrang naka napakadelikado doon tol. Oh.
Kakapangilabot yung lugar nila.
Yan mga kaidol, no.
Pero yun kasi mga kaidol, no, yung Tipong yung gustong-gusto nila yung ganong amoy, no? So pag nasimutan nila yung amoy ng tao na pinanggalingan nun, tulad ng babae na buntis, so kahit saan ka magpunta, susundan at susundan ka talaga ng mga aswang, lalo na mga tiktik.
Oh, kasi yun yun ang pinaka yun ang pinakamasarap sa kanila, no.
Hmm. Alam na alam nila yan.
Yung bago pa mga kaidol ba. Yung kasi yung sabi ng babae ay uh, tatlong buwan siyang buntis, mga tatlong buwan.
Ah,
So hindi pa, parang ano pa yun, parang ano pa yun, no, dugo, no.
so hindi pa lumalaki yung tiyan na to, no? Yun yung masarap sa kanila, eh.
So oh.
Ganito pa yung kaliit, oh.
So yun mga kaidol, no. So yung mga
So sana panoorin niyo itong video mga kaidol, no? Hindi kami matutulog nito ngayon, nagmamasid kami ngayong umaga.
yung mga ginamit namin na orasyon orasyon laban sa kanila mga tol ay uh, galing pa yun sa uh, kanununo, kaninunuan pa namin ni Efraim.
So nanay tatay, kasi kami sa loob. Sana panoorin niyo pa rin itong mga ginawa namin. Ah, pag-explore namin na tumulong sa ibang tao, no?
So
So yung mga tumutulong, tumutulong, ano, humihingi ng tulong sa amin, siguro matutulungan na namin yun.
oh,
Ah, pati na rin yung mga nauna pang nanghingi ng tulong sa kanila, no? Marami na kasi humingi ng tulong sa amin mga kaidol, no, tungkol sa mga kababalaghan, kapre, mga multo. Ah, marami nang humingi sa amin ng tulong. Pero hindi namin natulungan agad dahil maraming nabihag sa amin nung nakaraang mga buwan.
oh, totoo yan mga tol, no.
So, pag naging okay na ang lahat nito mga idol, no, yung mga ibang humingi ng tulong.
So
So, maghintay lang kayo mga idol, no? So, alam niyo na kung sino kayo na humingi sa amin ng tulong. So, sana maintindihan nyo.
yan mga tol, no. Uh, sana ay uh, patuloy kayong mag ano, no, uh, magsusuporta sa amin. Sana panoorin po niyo itong uh, lahat ng anggulo ng aming mga video sa aking kapatid, no. So maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.
So, paalam na kami mga idol, no? Maraming maraming salamat sa inyong mga walang sawang suporta, no?
So
God bless you all mga ka-idol.
so God bless po sa inyong lahat mga tol, no. Uh, uh, ngayon po ay magbabantay uh, sarado na po kami ni Efraim ngayon sa gabing ito, no. So hindi namin alam kung ano ang mga kababalaghan o mga pangyayari na pwede naming maano dito. So yan mga kaidol, uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless po sa inyong lahat.